Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Ngayon pong linggong ito ay ang linggo ng anibersaryo ng F E B C Philippines. Ikaapat ng Hunyo, pitungput tatlong taon na po ang uh, nakalilipas nang una po tayong narinig sa Himpapawid. At sa loob po ng nakalipas na pitong dekada, saksi tayo sa hindi nagmamaliw na katapatan ng ating Panginoong Diyos sa ministeryong ito. Kaya nga, ipagdiriwang natin ang ating Diyos. Para sa ating programa ngayon, abay, babalikan po natin ang ibang mga kwento ng F E B C hango sa mga anniversary theme songs po natin. At dito kitang-kita natin na mula noon hanggang ngayon, siya pa rin ang nasa kalagitnaan, ang kanyang kwento pa rin ang ating makikita. Kaya naman po, samahan ninyo ko, ang inyong kaibigan si Dan Andrew, para po sa ating pagbabalik tanaw dito sa The President's Report. Ang uh, nagdaang awit na yan ay uh, nagsimula po ng ating broadcast sa F E B C noong ikaapat ng Hunyo nineteen forty-eight, alas sais ng gabi. At sa unang stasyon natin, six eight zero K Z A S, Airwaves of Salvation, na ngayon ay seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan. Lubos ang paniniwala natin sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Habang inihahayag natin ang mabuting balita, hinihipo niya ang mga tagapakinig upang maunawaan nila kung sino siya. At ang pinakadakilang himala na ating makikita ay ang, ang mga bagong buhay na binibigay niya sa bawat tao. Ito ang patotoo ng F E B C. Kahit na halos wala tayong natatanggap na mga mensahe dahil napakahirap at napakamahal po ng pagpapadala ng sulat ng mga panahong yon.
Ayon nga sa isang pagsasaliksik noong Cultural Revolution sa China, nang uh, nagsara ang uh, bansang iyon sa ilalim ng pamumuno ni Mao Zedong, ay uh, mahigit na anim na pung milyong mga katao roon ang uh, naging mananampalataya dahil sa F E B C Radio. Ganito ang uh, pangitain ni Juan sa pahayag pito at siyam. Pagkatapos nito'y nakita ko napakaraming tao na hindi kayang bilangin nino man. Sila'y mula sa bawat bansa, lipi, bayan at wika. Nakatayo sila sa harapan ng trono at ang kordero, nakadamit ng puti at may hawak na mga palaspas. Tunay ngang malawak ang naiabot ng radyo, lalong-lalo na dito sa Timog Silangang Asya.
Christ to the world by radio.
Bago magkaroon ng internet, radyo ang pangunahing pamamaraan upang makabroadcast ng Ebanghelyo. Kaya ang ating theme song noon ay Christ to the World by Radio, making Him known across the land. Si Kristo sa radyo para sa mundo. Ipakikilala siya sa iba't ibang dako. Sa mga panahong iyon, malaki ang ambag ng Portable Missionary Radio o ang P M Radio. Nakatutuwang isipin kung paano pong nag-iba-iba na ang anyo ng P M Radio. Mula sa napakalaking kahon na yari sa plywood at uh, suong-suong sa balikat dahil dinadala sa mga baryo, ngayon ang P M Radio ay pwede nang magkasya sa inyong bag. Mayroon din tayong solar-powered version na pinamimigay po natin sa mga lugar na walang kuryente. At salamat po sa Panginoong Diyos sa mga simbahang naitatag sa pamamagitan po ng uh, mga kapatirang sama-samang nakikinig at uh, binibigyan ng buhay ayon sa radyo na naririnig nila. Ang patotoo rin po natin ay natatanggap natin mula sa mga pinag-uusig na bansa ng mga mananampalataya. Sabay-sabay silang sasakay sa kanilang mga bangka at pupunta sila sa gitna ng dagat at doon makikinig ng shortwave radio broadcast galing sa Pilipinas upang hindi sila mahuli ng mga autoridad.
Nagpapasalamat din tayo sa mga panibagong mga teknolohiya. Ngayon, hindi na lang tayo naririnig sa radyo, kung hindi pati na rin sa iba't ibang mga pamamaraan o yung sinasabi nating internet-based platforms. Communicating Christ in our world. Ipahayag si Kristo sa ating mundo. Sa pangitaing ito, si Kristo pa rin ang ating natatanging mensahe at ito pa rin ang mundo na ating gustong abutin. Subalit bukod sa radyo, nariyan na ang Facebook, internet streaming at marami pang iba. Kasama rin natin ang sama-samang gawain o yung strategic partnerships para sa mga konkretong pagpapakita ng pagmamahal ni Kristo Jesus sa iba't ibang mga komunidad. Kaya nga, ito naman, ngayon, naaalala niyo po ba ito?
Listen to the voices that tell of God's glory. Listen to the words that bring hope to your heart. Listen to the music that carries the message of Christ the living hope. He is my living hope.
Ito po ang theme song natin ng ika-animnapu't tatlong anibersaryo, sixty-third anniversary. Maraming taon na po nakalipas at noong wala pang COVID nineteen at pandemyang ito, abay, uh, nakatutuwang isipin na anumang panahon, kailangan pa rin natin ng pag-asa. Kaya nga, patuloy nating inihahayag ang mensaheng ito sa ating mga tagapakinig. Lalong-lalo na sa ating First Response Radio Broadcast. Sa gitna ng pinakamahirap at pinakamadilim at pinakamapinsalang mga kalamidad, nariyan ang ating mahal na Panginoong Diyos, handang abutin ang sinumang nangangailangan ng kanyang tulong. May isang stanza sa awit na hango sa awit animnapu't tatlo na ganitong sinasabi, minsan tila tumitigil na ang awit at napapalitan ito ng pagluha. Nag-aaway ang mga bansa, ang buong mundo ay nayuyugyog. Tinalikuran ko na ang aking laban. Yan ang panahong nauuhaw ang kaluluwa ko sa iyo, aking Panginoon. Tanging ikaw ang hangad, aking Panginoon. Wow, di po ba ganyan din ang sinasabi natin ngayon? Subalit patuloy pa rin na makapangyarihan po ang pagkilos ng ating Panginoong Diyos sa puso ng ating mga tagapakinig. Araw-araw, ganyan ang feedback at comments ng uh, ating uh, mga tagapakinig. Yan po ang natatanggap natin. Patunay sa himalang ginagawa ng Panginoon kahit sa panahon natin ngayon. Ganito rin ang sinulat ni Apostol Pablo sa Roma uh, labing lima, talatang labing tatlo. Puspusin nawa kayo ng Diyos na siyang bukal ng pag-asa at nawa ay pagkalooban niya kayo ng kagalakan at kapayapaan sa pamamagitan ng inyong pananampalataya upang mag-umapaw sa inyo ang pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ito po ang tema ng ikapitumput tatlong anibersaryo ng F E B C at ang aking personal na panalangin para po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng pamunuan ng Far East Broadcasting Company Philippines, katuwang na po ang mga kamanggagawa natin dito sa F E B C. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating ministeryo. At bago po tayo magtapos, abay gusto ko po kayong anyayahan sa ating anniversary service sa darating pong June five, nine o'clock hanggang eleven ng umaga sa Zoom at siyempre sa ating mga official Facebook account at YouTube channel at siyempre po sa radyo maririnig natin. At muli po, ako po ang inyong, uh, kaibigan, si Dan Andrew. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating palatuntunang The President's Report. Palagi po kayong mag-ingat at purihin po ang ating Panginoon.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang F E B C website, f e b c dot p h, at hanapin ang F E B C Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.